Ilang linggo ng laman ng talakayan ng mga netizens sa social media ang tungkol sa lagay ng tunay na estado ng pagkakaibigan nina Maine Mendoza at Miles Ocampo. Mula sa pagbabago ng interaksyon sa Eat Bulaga hanggang sa mga aktibidad sa social media, mabilis na lumaganap ang espekulasyon ng posibleng tampuhan sa pagitan ng dalawa. The Philippines Showbiz List presents detalye sa di umano'y tampuhan nina Miles Ocampo at Maine Mendoza. Ang usaping ito ay nagsimula matapos mapapansin ng mga masusugid nilang tagahanga ang ilang palatandaan ng tila lamat sa kanilang pagkakaibigan. Sa katunayan, noong ikalawang linggo ng buwan ng Hunyo ay lumabas sa ulat ng iba't ibang entertainment media outlets at online forum ang pag-unfollow ni Maine kay Miles sa Instagram. Bagamat simpleng kilos ito para sa ilan, naging malaking usapin ito lalo na't nananatili pa rin nakafollow si Miles kay Maine. Kaya naman sa comment section ng kanilang mga post sa Instagram, nariyan ang ilang hindi mapakaling fans na nagtatanong kina Miles at Maine kung may alitan nga ba sila. Pero parehong hindi nila sinagot ang mga tanong ng kanilang followers. Ang hindi maipaliwanag na pangyayaring ito ay nagdulot ng sorpresa sa mga masugid na taga-subaybay ng dalawa dahil kilala silang malapit sa isa't isa na ilang taon ng co-host sa T V noontime show na Eat Bulaga. Lalo pa nga lumalim ang kanilang samahan maging sa likod ng kamera kung saan nakabuo ng isang magandang pagkakaibigan na nasaksihan ng publiko. Sa katunayan, imbitado si Miles sa kasal nina Maine at Arjo Atayde noong July twenty-eight, twenty twenty-three at Ate Ces pa ang tawag ni Miles kay Maine. Noon lamang last week ng May twenty twenty-five ay magkasama pa sa Bangkok, Thailand sina Maine at Miles. Sa group pictures na pinost ni Miles sa Instagram, mukhang masaya pa sila. Kasama nila sa larawan ng Eat Bulaga co-host na sina Allan K at Ian Red at ang kaibigan ni Maine si Chamito. Kaya naman nariyan ang pagtataka ng mga netizens kung bakit pagsapit ng Hunyo, ramdam ang pagbabago at malamig na pakikitungo nina Maine at Miles sa isa't isa. Ayon sa ilang ulat, may posibilidad na baka nagsimula ang tensyon nang mabakasyon ng ilang Eat Bulaga host sa Thailand. Hindi malinaw kung ano ang nangyari, ngunit ayon sa ilang insider sa mga showbiz blogs, maaaring may personal na hindi pagkakaunawaan na nag-ugat sa panahong iyon. Walang opisyal na detalye, ngunit ang mga paggalaw sa social media ay nagpaigting sa mga haka-haka. Lalo pa nga lumalim ang usaping tampuhan dahil sa mga sumunod na linggo, napansin ng mga manonood ng Eat Bulaga ang mga pagbabago sa on-screen dynamics ng dalawa. Madalang na silang mapagsama sa parehong segment. Hindi rin sila gaano nagkakaroon ng interaksyon kahit sa split screen ng noontime show. Sa ilang episodes, magkalayo ang kanilang mga pwesto sa stage na noon ay madalas ay magkatabi. Sa segment na dati ay kinabibilangan ni Miles, pansamantalang ipinalit si Ryzza Mae Dizon, na lalong nagpalakas sa hinala ng pagbabago sa treatment sa kanila sa show.
Mapapansin din na kung nasa studio si Maine at nasa sugod bahay sa mga barangay naman si Miles. Bagamat maaaring simpleng pagbabago lang ito sa production setup, para sa maraming fans, malinaw itong naging pahiwatig na may mas malalim na issue sa pagitan nina Maine at Miles. Hindi rin tiyak kung talagang nagkataon lamang na magkaiba ang kanilang mga schedule sa Eat Bulaga, kaya bihira silang magkita o kung may sadyang pag-iwas na nangyayari. Dahil dito, marami sa kanilang taga-suporta ang napapaisip kung ano ang tunay na nangyari at kung bakit tila tumamlay ang pagkakaibigan ng dalawa. Maine and Miles interact on air amid feud rumors. Sa kabila ng katanungan ng kanilang mga fans, nanatili silang tahimik sa issue. Walang pahayag si Maine o si Miles sa media o social platforms ukol sa nangyayari. Ayon sa ilang ulat, pinili ng dalawa na huwag magpa-apekto sa intriga o baka raw ay pinipilit nilang ayusin ito sa pribado nilang paraan. Gayunpaman, ang kawalan ng paliwanag ay lalo lamang nagpainit sa issue at lumalawak pa ang mga haka-haka ng netizens. At matapos ang ilang linggong matinding espekulasyon ukol sa umano'y tampuhan, muling nagkaroon ng pansamantalang interaksyon sina Maine at Miles sa isang live episode ng Eat Bulaga. Sa segment ng Sugod Bahay noong Biyernes, July four, nasa isang remote area sina Jose Manalo, Wally Bayola at Miles. Binati nina Jose at Wally si Maine na nasa studio sa kanyang ikasampung anibersaryo sa showbiz at sa Eat Bulaga. Sa gitna ng pagbati, sumabay si Miles at sinabing, "Happy anniversary, ate." Makikita pa ang pagkaway niya at todong ngiti. Bagamat maikli lamang ang eksena, naging makabuluhan ito para sa mga masugid na taga-suporta. Tinugon ni Maine ang pagbati ng may ngiti at pasasalamat at tahasang binanggit ang pangalan ni Miles kasama ng iba pang co-host, kasabay ng pagpapakita ng finger heart gesture na ikinatuwa ng maraming mga manonood. Ganun pa man, sa kabila ng tila positibong palitan ng pagbati, hindi pa rin ito sapat na ebidensya na tuluyan ng naayos ang lahat sa pagitan nina Maine at Miles. Samantala, may ilan din nagbigay ng mas balanseng pananaw na pinuna ang bilis ng mga tao sa paggawa ng konklusyon kahit walang malinaw na basihan. Hindi nga raw lahat ng unfollow ay may ibig sabihin at kailangan palaging gawan ng issue. Kung may problema nga raw sina Maine at Miles, silang dalawa na nga lang nakakaalam, kaya ang tahimik nila itong maresolba.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!